Dead on the spot ang isang pulis matapos barilin sa Mandaue City, Cebu. Ang nakabaril sa kanya, isang menor de edad na miyembro raw ng isang gang. Nasa frontline ng balitang yan si John Aroa.
Nakabulagta at wala ng buhay ang pulis na ito nang datnan ng kanyang mga kabaro sa Mandaue City, Cebu. Pasado alas onse kagabi nang mapadaan sa lugar si Police Staff Sergeant Arvin Seth Felicio. Napansin ng pulis ang isang tanod na may sinisitang grupo ng kabataan. Lumapit si Felicio para tulungan ang tanod, pero imbis na makinig, bumunot ng baril ang isa sa mga lalaki at pinaputukan ang pulis. Dead on the spot si Staff Sergeant Felicio na tinamaan ng bala sa ulo.
Tumakbo, nag-run away ito yung minor. So, inano niya, sana pinuntahan niya. So, nag, ano siya, nag-fast move siya sa kanyang motor to, to ano din the, the minor. Then, then paglapit niya sa minor, nagpa, ano siya na, na siya ay pulis. Pagkatapos ay, ano, sinabi niya na sana umuwi na lang itong minor. Tapos, and after na he was about to park na his motorcycle para sana kausapin pa itong minor, itong isang minor na lalaki, binaril na siya ng dalawang beses.
Sumuko naman kalaunan ang suspect na minor de edad.
Palagi daw yan nagdadala na, we have information that he's also a member of a gang na Crips.
Nagdadalamhati ngayon ang buong Mandaue City Police sa nangyari kay Staff Sergeant Felicio. Tiniyak ng M C P O na mabigyan na nararapat na tulong at benepisyo ang naulilang pamilya ng pulis. Nagbabalita mula sa frontline, John Aroa, News five.
Mga kapatid, Andre Felix po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa tuloy-tuloy na balitaan sa Frontline kahit weekend, mag-follow at subscribe sa social media pages ng News five.